Isang magandang hapon po sa ating lahat mga kaibigan, mga ka-Solid North. For this video ay ipapakita ko po sa inyo ang bunga ng ubas dito sa aming accommodation. Ayan o, oh, dami. Tapos dito pa. Ayun o, yan siya o. Tapos yun, at saka yung nasa taas. Marami po siyang bunga mga mahal na kapatid, mga ka-Solid North. Ayan po. Ang panahon po ng ubas dito po sa amin ay buwan po ng July, August. Ayan po. Sa ngayon po ay hindi pa po naghihinog ang puno ng ubas, bunga ng ubas dito sa amin. Ayan o, ang dami. Tapos po dito pa po siya. Oh, ang dami pong bunga niyan. Itong puno ng ubas. Isang uri lamang pong ubas po ito mga kaibigan, mga ka-Solid North. Hindi po siya kasing rami nung nakaraang taon. Ang pamumunga niya ngayon, dala po ng hindi po siya gaano naalagaan nung tagabantay namin dito. So, ayan po, dati-dati po mga kaibigan, mga ka-Solid North, pag andito ka po tayo sa ilalim ng puno ng ubas, dati dito ang daming bunga. Hitik na hitik, pero ngayon po wala pong gaano. So, doon lang po sa bandang labasan. Yan po yung puno po niya, malaki na po siya oh. Isa at saka dalawa. Malaki na po yung puno niya. Ito po ay ano po, nasa ten years na po ito na ubas na mula nang ito ay naitanim mga kaibigan, mga ka-Solid North. Ngayon po ay napapakinabangan po namin ang buwan po nga, gaya po ng sinabi ko po, ang buwan po ng paghihinog ng puno ng ubas dito ay July, August. Ngayon ay June pa lang, kaya yung bunga ng mga ubas dito ay maasim pa. Ito po siya. Ayan o. Tingnan nyo naman po mga kaibigan, mga ka-Solid North, ang puno ng ubas, hitik na hitik po. Ayan o, pitas tayo ng isa. Hmm. Ito pwede, ito pwede na, medyo pwede na. Kaya medyo maasim po talaga. Hmm. Hmm. Grabe. Asim. Ano, dami. Nag-antay naman po kami sa panahon na ito ay mahihinog. Ang kalaban namin dito pag ito ay nahinog, mga ka-Solid North, ay ang mga ibon. Kasi kinakain po nila. <laughs> Kinakain po nila yung mga hinog. Ayan. Hitik, di ba? Oo. See? Ang puno ng ubas dito sa Sakaka Al-Jouf.
Saudi Arabia. Ayan po yan, puno ng ano po yan. Puno ng malunggay. Ayan po siya, oh. See? Hmm? Dami. Daming bunga. Grabe. Dito sa labasan, ang dami. Pag namunga ito mga kaibigan at nahinog, pag kumuha yung mga ibang lahi, napakarami yung kinukuha nila. Plastic-plastic po yung kinukuha nila. Pero dito po sa palibot sa aming accommodation, dyan po banda, at saka dito po banda, marami pong nagtatanim ng mga ubas. Sa panahon po ng ubas dito po mga kaibigan, mga Solid North, kuminsan ay nagtitinda yung mga gardener o tagabantay sa mga mastarahan dito. Nagbebenta sila ng mga ubas kasi wala sa yung amo nila. Ang benta nila kuminsan yung limang kilo ay binebenta lang sa amin ng ano, ten real. Ganyan po kasi kailangan din nila ng pera. Kaysa naman sa masisira lang po yung bunga ng ubas po nila, ibinebenta po nila. Siguro pinabayaan na lang po sila ng mga amo po nila kasi siyempre sayang din po ba. So yun po, nagbebenta po sila dito sa aming accommodation. Kuminsan nagme-message sila, punta kami dyan mamayang gabi, magdadala kami ng ubas. Ayan, sinong bibili dyan? Para alam nila kung ilang kilo or ilang plastic po yung kanilang bubuhatin kasi po malayo po yung pinanggagalingan po nila mga kasolid North. So talagang mini-message po nila kung sino po yung kukuha sa amin para hindi naman po ano, masasayang yung kanilang pagpapagod na pagbubuhat mga kaibigan, mga kasolid North. Ayan po. Dami oh. Sarap mamitas nito. Matamis po ito. Matamis po siya mga kaibigan, mga kasolid North. Okay po, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Solidnorth Mixvlog, pa-like, share, and subscribe na po. Maraming maraming salamat po. God bless us all.